Hi guys! Good morning! Good morning, good morning. Kamusta kayo dyan? Uh, gusto ko lang i-share sa inyo. Mga isang buwan na siguro lumipas, yung tuhod ko masakit. Until now, masakit-sakit pa rin. Pero, ano, hindi ko alam kung anong dahilan. Hindi rin naman siya namamaga. Pero talagang, ano, talagang masakit siya. Yung tuhod ko. At, ay, hindi ko nga siya mai-bend eh. Yung ganun ko, hindi ko siya mai-bend. Pero na pumunta ako sa clinic, binigyan lang ako ng pantanggal ng sakit at saka yung salumpas. Eh, well, pagkatapos nung ano, pagkatapos nung gamot, bumalik din naman. Sabi sa akin, pumunta ka sa ano, tawag nito, ah, uh, orthopedic. Eh, baka nagtatakot din ako, baka ano, tawag nito, ooperahan or treatment na yun. Ang ano ko, operahan or injikan yung tuhod ko. Kaya, namamblema ako. Ang ginawa ko guys, nakikita ko sa YouTube, isa sa mga kaibigan ko na nagsabi na uminom daw ng celery juice. So, ito ang gagawin ko ngayon. Subukan ko. Nakatatlong inom na ako. Ah, nakadalawang inom na ako. Pangatlong gagawin ko ngayon. Tuturuan ko kayo paano gawin yung celery juice. Nakakatulong siya kasi simula nung uminom ako, hindi na gaano sumasakit yung tuhod ko. Pangatlong araw ko ngayon eh, na uminom. Hindi na siya gaano sumasakit. Tapos, ma, ano, ma, matutuwid ko na. Ito kasi yan, ito. Ano, ibaba natin. Ito kasi yun. Eh, oh, ma maitutuwid ko na. Gaano. Dati, hindi talaga. Hindi ako makaganon. Hindi ko maibibend din. Hindi ko maibibend. Ganon. Pero ngayon, okay na masyado. So, gawa tayo sa baba. Pakita ko sa inyo paano gumawa. So, kung may blender ka, itong blender lang gamitin natin. Goods na to. Gawa tayo ng celery juice. So, dahil dalawa to, dalawang gamit natin to. Oh! Takot pa.
Ito siya. So, itong isa na to, ito lang gagamitin natin. Ibang amoy talaga, guys. Alam mo yung ininom ko to? Pasintabi lang ha. Pero sukang-suka ako nung ininom ko to. So, sobrang, ano, baho ng amoy. Ito yung gawin natin. Pati mga dahon, sinama ko na eh. Lagay lang natin dito. Gina, sinama ko na yung dahon. Sayang din eh. Ito. Tapos lagyan natin ng isang basong tubig. Ito yung baso. Isang basong tubig ah. Okay na yan. Tapos ngayon, takpan na natin. Lagyan natin sa blender. Ito yung blender natin. I-blender natin. Okay na. Ito na yung juice natin, guys. Ito na yan. So, ang gagawin natin, hindi pa yan tapos. Kasi hindi ko mainom yan kung hindi ko sasalain yan. So, ito yung baso natin. Ito natin ilagay. So, itong juice lang mismo niya, ang inumin natin. Tanggalin natin yung ano. Hmm, sobrang sarap. Okay. Oh. Kung hindi lang talaga masakit tuhod ko, hindi ko ito iinumin. Wait lang, hugasan natin saglit.
Hindi pa nga umabot isang baso. Oh. So guys, ito yon. Mm, sobrang bango. Mm, amoy celery. So, ito yung juice guys na mainom, ma, ano, pwede natin inumin. Laking tulong talaga to, promise. Na ano. Isa, nung sinearch ko rin kung ano mga benefits niya sa katawan, sa heart mo, yung stress, anti-cancer din siya. Then yung mga, mayroon siya, mayroon kang gout, tutulong din siya, laking tulong tong celery na to. Ano, subukan natin. Inumin. Kampay. Good luck. <laughs> Every time struggle talaga ako dito. Ah. Ah. Yun yung lasa guys. Pero worth it siya. Makakatulong talaga siya. Kung hindi ka masilan, subukan mo. Kung problema mo ay arthritis, gout, pamamaga ng paa, meron kang uh, nararamdaman sa atay mo, anti, ano din to, gamot din to sa fatty liver, subukan mo. Pero yung ano lang talaga niya, yung lasa, ibang-iba talaga lasa. Yun na nga, yung celery, maganda siyang kainin sa umaga, uh, I mean, gawin sa umaga, yung wala pang, wala laman ang tiyan, inumin mo siya, eh, mas effective daw doon na inumin siya. Ginagawa ko dati yon sa hapon, yung galing ako sa trabaho pag uwi ko, ginagawa ko. Yun. So, subukan nyo guys, yung mga may gout dyan, may mga fatty liver, tapos may mga, basta namamaga tuhod nyo, ano mas